Ito. Guys, may pinggan tayo na na-order sa Shopee. So, pangalawang project na namin to, sulit. So, 2,400 lang. Heavy duty. Ayan o, bro, no? Ayan, init. Ah, kanina pa to umaga namin ginamit. Ayan. Sulit sa Shopee namin na ano. Ito, lababo. Yung ibang gamit, ito lang gamit. So, isang araw halos ano na, alas 8 hanggang ngayon. Kasama sa project. Kaya sinama na namin. Aircon installation, 2 units. Sa Shopee. Aryoko brand. Sulit. 2,000 lang. Trabaho natin. Good kayo. Ah. Pagod. Yan. Linisan namin. Lalagyan ng sliding door. So, ayan, okay na. So, ito yung binaklas namin ng jalousie. Ayan. Okay na. Dalawa ng bintana. So, pangalawa. Ayan. Ayan yung tirador, ha. Ito, nalipat ko. So, Mahirap pa nagawa. Kaya kailangan. Ito, lababo ito. Ayan. Ito. Pinatanggal. So, lalagyan ng aircon. Dalawang aircon. 3 horsepower, wall mounted. So, ikakabit is AOX, pre-copper, saka Royal Cord. So, ayan. Wala pa yung unit. Bukas pa darating. Kaya ito muna tinira namin. Yung mga bintana, yan. Tanggalin to lahat. Palalagyan ng sliding door. So, ayun. Volunteer. Ayan. Bumili kami ng ulam. Ayan. Tapos, pasaing kami ng kanin. Ayan. Okay. So, ang bait ni yan yung tirador ng simento. Kumakain ng simento yan.
Buyag.
Mason, mason. Ayun, may paltos na ako, guys. Hindi pa nangalahati. <laughs> May paltos na ako, hindi pa nangalahati. Flooring. Ang sabi, kalahating araw lang daw. <laughs> Ang kapal, isang dangkal. So, kami na chipping gun. 2.4 lang yan sa Shopee. Gusto nyo makabit yan? Ayun o. 2,600 watts. Ayan, pakita mo nga, Loy. Ayan.
Yeah, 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 yeah.
Heavy duty po yan. Okay. Thank you po. At God bless.